Dito ito tali. Ang galing mo. Grabe ito mga idol, init sa ano sa ano sa uh, Vigan mga idol sa Ilocos Sur. Yan oh. Yan, tinanggal na namin trusses sa kabilang idol isa, ano, baba na yun, oh, ginangat ng mga tao. Yan, kita yung mga idol oh. Yan sila oh. Ayun ngayon, uh, dito naman tayo sa kabila. Napakainit mga idol. Baba na tayo kasi ano, init. Patulak natin ano. Yan, dito tayo mga idol, gakuhan tayo scaffolding, tatlong patong ito mga idol. Oh! Tulak yung ano to. Dikit yun sa kabila doon isa oh. Yan, natanggal na namin isa. Magaan pala mga idol ng trusses ito. Yung masyadong mabigat. Tik-tik ginagamit, talino ba? Ang init sa Vigan. Welcome sa mga supot dyan, putang ina. Sobrang init. Yan o. Yan o, ginawa namin mga idol oh, natanggal na yung isa. Tulak ito mga ano doon. Eh, dikit doon oh. Tanggalin natin ulit yun. Mm. Tanggalin natin yan kasi pahinga tayo. Ayan mga idol, ginubuhat namin ulit sa ano, kabila para matapos namin ito mga idol. Yan, ang kabila. Yan o.
Huwag masyadong dikit.
Yan, okay na yan. Yung isa ganun din. Yung wire mo na Kuya Tony, ano mo? Op, op. Yung wire kay Tony baka matamaan. Mark Anthony Fernandez. Op, op. Tulong, tulong. Yan, natanggal namin isa ito mga idol. Tapos ang tinanggal yun, ano lang to, ay dikit-dikit ganun no. Para paglagay natin.
Hello vlog, welcome to my guys.
Eventually.
Ito yung aming ano, uh, ginagawa ngayon na tanggal kami ng mga process mga idol sa taas ako kanina kaya sobrang init.
Uh. Meanwhile.
Kaya matapos namin ngayon ito mga idol eh. Kasi bukas may ano to, uh, may operation na dito. I-L T O kasi ito mga idol. Pati ito mga ano, mga poste ito, tagalin ito mga idol, ah, anim to. <coughs> Bagsak naman namin itong mga poste na to. Kung matapos to, bagsak, saglit na bagsak to eh. Unahin mo ito, putol ng ano ah, tali.
Ayun, oh, uh, gapay nga sa mga idol. Mainit eh, bakasyon namin saglit ng bakasyon pala to. Baba lang, saglit lang. Ngayon, ah, uh, tatapusin namin to siguro ngayon to, madali to ngayon. <coughs> Uh, oh, sobrang init dito mga idol. Oh. Walang pula na tayo ngayon ah. Hindi na tayo ano, tisoy. Amerikano na. No, sobrang init yun ang ginagawa namin, tanggal ng isa. Ngayon, try naman namin isa, doon sa naman sa kabila. Yun to, putulin mo rin yan ito. Exit na balik yan ah. Yan ang aming ano, ginagawa namin, tanggalin namin lahat to para ano. Yung bakal dito may oh. Itong ba na yung poste mga ito mga idol eh. Itong ba siguro hindi mabalik, ba ito P N, di ba di ba? Tumba yan, di matik. Yan, itumba namin itong ano, ah, yung ano, yung mga poste oh, para di matapos mga idol. Hirap gawin. Hmm. Yan oh, ah, yan na siya nga ang porma mga idol, natanggal namin kasi bubuin naman namin sa kabila mga idol kasi ito may ang tanggalin namin, matanggal namin kabilaan to. Okay na to. Doon tapos tanggal kabilaan. Ayan mga idol. Oh. Yan, ah, ano namin ito tanggalin.
A few inches later. A few moments later.
Tapos yung mga bolt ito, katingin ito mga idol. Eh, ito sabi kasi na pa rin ano. Ito yung sobrang init mga idol. Hindi kaya. Sige po mga idol, bye-bye lang po uh, sa mga followers ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Yun ang gawa namin ngayon, ang uh, work namin. Kasi lipat namin yung uno idol sa ginawa namin sa gimbusan namin ngayon kahapon mga idol. Doon namin lipat itong mga ano, trase sa tubukas. Bubuin namin ulit taas ba. Sige po mga idol, bye bye. Love you.